Farmers. Ka-farmers, abangan nyo ang aking video ha. Magtatanim tayo ng apple at yung ating igagrap na variety ng kape, yung tatlong klase sa isang puno. Ka-farmers, makikita nyo at tuturuan ko kayong magtanim ng apple. one hundred percent na lahat ng buto ng apple tutubo. Gaya na nakita nyo sa aking video. Ito mga ka-farmers, ito yung ating apple. Yan, nakita nyo. Kita nyo sa aking video, sample ng ating pagtatanim ng apple mga ka-farmers. Bagay, hindi sayang yung ating pinagamitan ng pinunot na kape sa ating engraft na grafting Excelsa, Robu-, Liberica at Robusta. Ang ating Liberica mga ka-farmers, isa na siyang ganap na Liberica. Makita nyo sa aking video. Yan. Halos dugtong na mga ka-farmers. Yan. Makita nyo sa aking video. Baga pwede na tayong magtanim ng Liberica sa ating rootstock na Excelsa. Ngayon ka-farmers, ang gagawin natin, maggagraft tayo ng kape kasama yung Robusta, Liberica sa ating rootstock na Excelsa. Makita nyo sa aking video, meron tayo rito mga ka-farmers na nakagraft na Liberica at ito ang ating Robusta. Abangan nyo ka-farmers kung paano tayo mag-graft ng ating kape. Sa isang kape, tatlong variety. Robusta, Liberica, Excelsa. Farmers, abangan nyo ang pagtatanim natin ng apple. Ito ay isang uri ng Gala apple. Ka-farmers, mas matagal siyang patubuin, hindi tulad ng Fuji apple. Halos two days lang yun mga farmers, tutubo na. Di tulad nitong Gala apple mga farmers. Makita nyo sa aking video. Ayan. Yan ang kanyang buto mga farmers. Halos kita pa sa video yung buto ng ating apple. Ayan. Live nyo makikita mga farmers, at ito ang ating apple. Kita nyo sa aking video mga farmers, iyan ang ating apple. Sa mabilis na paraan, ating mapapatubo one hundred percent lahat ng buto ng apple tutubo sa ating pamamaraan ng pagtatanim ng apple. Ka-farmers, abangan nyo ang aking video kung paano tayo maggagraft ng kape. Sa isang kape, three variety. Robusta, Liberica, Excelsa. Kumbaga ka-farmers, kung maliit ang ating area, ating gagawin at ating isi-share sa lahat. Mga farmers, paki-like at paki-share nang matutunan ng iba ang ating pagtatanim ng kape. Gaya nitong nakikita nyo sa aking video, sa mabilis na paraan ating patutubuin katulad nitong Gala Apple. Ang Fuji mga farmers, sadyang napakabilis lang patubuin, di katulad nito. Halos maliliit ang buto nito mga farmers. Kaya abangan nyo kung paano tayo magtatanim ng apple.